Ang Pilipinas ay kabilang sa tinatawag nating Ring of Fire. Ano nga ba ito? Ang Ring of Fire o Singsing ng Apoy ay isang rehiyon sa paligid ng Karagatang Pasipiko kung saan matatagpuan ang pinakamaraming aktibong bulkan at madalas na lindol. Ang lugar na ito ay may hugis singsing, kaya tinawag itong Ring of Fire. Ang rehiyon ay nabuo dahil sa pagkakaroon ng maraming tectonic plates na nagbabanggaan at nagdudulot ng malalakas na paggalaw ng lupa. Dahil dito, ang mga bulkan ay madalas sumabog at ang mga lindol ay madalas mangyari. Ang mga bansa na nasa Ring of Fire tulad ng Pilipinas, Indonesia, Japan, at Chile, ay madalas makaranas ng mga kalamidad tulad ng pagsabog ng bulkan at lindol. Ang Pilipinas ay matatagpuan sa isa sa mga pinakaaktibong bahagi ng Ring of Fire. Dahil dito, ang ating bansa ay laging nakakaranas ng mga lindol at pagsabog ng bulkan. Ang mga kalamidad na dulot ng mga ito ay maaaring magdulot ng malalaking pinsala sa mga komunidad, kaya't napakahalaga ng paghahanda at pag-iingat. Ang Ring of Fire ay may malaking epekto sa mga bansang matatagpuan sa paligid ng Karagatang Pasipiko, kabilang na ang Pilipinas, Japan, Indonesia, Chile, at iba pang mga bansa. Narito ang ilang mga epekto nito sa mga lugar na nasa Ring of Fire. Maliban sa paglindol at pagsabog ng bulkan, maaari ding makaranas ng pagbabago sa lupa at baybayin. Ang malalakas na lindol na dulot ng Ring of Fire ay maaaring magbunsod ng pagguho ng lupa, landslides, at pagbabago sa topograpiya ng mga lugar. Maaari ring magbago ang hugis ng mga baybayin, o magkaroon ng mga tsunami kung malakas ang lindol na nagaganap sa ilalim ng dagat, ay maaaring magdulot ng tsunami o malalaking alon na sumasalanta sa mga baybayin. Ang mga tsunami ay may kakayahang magdulot ng matinding pinsala at pagkawala ng buhay, tulad ng mga insidente sa Japan at Indonesia. Sa Pilipinas, isa tayo sa mga bansang nasa loob ng pabilog na apoy. Dito matatagpuan ang ilang kilalang aktibong bulkan tulad ng Mayon, Taal, at Pinatubo, pati na rin ang mga fault lines na nagdudulot ng mga lindol. Ang mga ito ay patuloy na nagiging sanhi ng mga natural na kalamidad, kaya't napakahalaga ang kahandaan ng mga tao at pamahalaan upang makapagbigay ng proteksyon at gabay sa mga apektadong komunidad.